Hello guys, magandang umaga. Uh, guys, managat ta. Samahan niyo ako puntang laot. Guys, malaking ano na, taob. Taob na oh. At ano na, alas siyete na, seven A M na. Uh, natagalan tayo pag panguha natin ng alamang doon sa malayo. Ngayon pa kami naka ano naka tapos uh, tapos pag ano paligo. At uh, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit pag nandun na kami sa laot. Maraming salamat sa inyong pagsunod guys sa among mga content. At dito lang muna. Bye bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello po, magandang tanghali. Andito na tayo sa payaw natin. Dito tayo manghuli ng isda. Init masyado ang panahon guys. Mabuti na lang may ano, hangin-hangin din. Ano, maliliit na salay-salay. So guys, ang payaw natin guys.
Ito. Dito tayo nakatali. Wala pa. Guys, ang uh, nahuli na nahuli ko ngayon lang, uh, mayroon ng laman ng ano namin, lagayan namin, ang foam, mayroon ng laman. At uh, ito na lang muna guys, mamaya na lang ulit kami mag video. At maraming salamat sa panood guys. At sana mayroon kayong na ano, natutunan sa mga content namin kung paano manghuli ng mga isda dito sa laot. So guys, hindi ko alam kung paano hulihin ng isda noon. Dito lang ako natuto. Kasi sa binata pa ako guys, doon ako nakatira sa ano, malawak na palayan. Doon ako naka, nag, nakatira. Walang dagat doon. At Ang asawa ko dito nakatira sa tabing dagat. At dito ako natuto panghuli ng isda at pagsagwan. Hindi ako marunong magsagwan noon. At pag ano, pag panisid, panghuli ng alamang, hindi ko alam. Dito ako natuto sa lahat. Guys, magandang tanghali. Maghapon na siguro guys ang masyadong mainit ang araw. Uh, salay-salay guys. Maliit lang. Kailangan painan.
Wala mang halo mga ibang isda. Araw-araw nating hanap buhay guys. Lagi na lang dito sa laot. Guys, dito, dito lang muna. Maraming salamat. Bye-bye.
Two hours later.
Hello, magandang tanghali mga idol. Ito, uwi na tayo. O, hapon na siguro ngayon. Ano na, mga alauna, uh, one thirty P M naman di ay. one thirty P M. Hapon naman di ay. Uh, uwi na tayo. Kasi ano na, inaantok na, wala nang nadawi.
Uwi na lang tayo mga idol. Hindi naman tayo lugi ngayon. May isda, isda tayo ngayong uh, konti, mga anim na pinggan siguro o pito baka. O ba kaya. Pero man lang mga karamihan mga salay-salay na maliliit. Pero okay na mga idol. At dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag mag ano, mag-video sa huli namin. At maraming salamat. Panood. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
One eternity later.
Guys, magandang hapon guys. Ito ang isda natin ngayon guys. Ito, pitong pinggan guys. So, pitong pinggan natin guys. Ito guys, may nagtanong sa akin kung bakit daw ilinagay sa mga pinggan ang isda. Kasi dito sa lugar namin guys, ang pagbinta ng isda doon sa may palengke, i ano, ilagay sa pinggan, basta ganito lang kalaki. Mga ganito lang kalaki ito. At katulad naming mananagat guys, ang pagbinta namin sa mga isda namin doon, ilagay sa pinggan o kaya ito maliliit na planggana. Ito ang lagayan sa pagbinta doon sa may palengke. Pero ang mga andon sa may merkado nga andon sa may palengke na hindi mananagat, para gwinta lang sa isda nila, kinilo. Uh, ang pagbinta kinilo, ilagay sa kiluhan.
ang pagbinta. Pero kami, kami din, kung ang isda namin ay ano, isang piraso, kalahating kilo o lalagpas ng isang kilo, kikiluhin din namin. Kikiluhin din namin guys. Nagtanong sila, may nagtanong sa akin kung bakit daw ilinagay sa pinggan ang mga isda namin, kasi ito, ito ang uso sa bintahan dito sa ano lugar namin. At ito pa, kung mag maglakad ka, mayroong ma salubong nimo na nagbinta ng isda at ano, binitbit lang itong pinggan, bitbit lang dyan sa may highway at i, ano, ilabas nila, ibinta nila. At ito ang sagot sa nagtatanong sa akin kung bakit daw, kasi uso dito sa amin to ang pagbinta. At maraming salamat guys na ano, na nalaman ninyo kung bakit linagay namin sa pinggan, kasi ito na, ito yon ang bintahan sa amin. At maraming salamat din sa nagtatanong. At maraming salamat din sa mga viewers. Bukas na naman ulit. At maraming salamat. Bye-bye. Ingat kayo palagi.